Mister Krabs, what are you doing in here? Are you going to sleep now, Mister White?
No!
Why you are lay down? You okay, Iris?
Yeah, I'm removing her.
Oh, like she's beautiful. Look at. But why the skin is like that?
Because, because the skin is white, just like me.
The skin is white.
Yeah, that is what it's supposed to be. It says S for shadow.
Ah, that's why they called shadow, because it's white. Hmm?
Yeah. Okay, everybody, I'm gonna cut a little bit.
Beautiful dolls.
Like,
Oh, give that, Daddy.
yeah.
Santa Claus.
Yeah, Santa Claus just put it like so that it looks awesome.
Naniniwala naman sila dahil
Okay.
yung Santa Claus, paniwalang paniwala <laughs> sila Iris at saka Stewart na pumunta si Santa Claus dito kaninang madaling araw. Mga twelve, twelve ng gabi. Tapos, nagka, naglagay yung asawa ko ng carrots, at saka uh, cookies, at saka um, yung drinks niya doon sa lamesa. Para kunwari nga, dahil sabi nila na ganun daw pag pupunta si ano, si Santa Claus, mag, magbibigay ng regalo, kailangan daw lagyan ng pagkain ng lamesa para may makain siya, at saka yung carrots, bibigay niya sa reindeer.
Shine.
Um, si Kulasa, ayaw na nang matulog ng maaga dahil gusto daw niyang makita ang Santa Claus na maglalagay uh, ng regalo doon sa Christmas tree. Sabi ko sa kanya, matulog ka ng maaga para bukas pagising mo, may, ay meron na yung regalo mo galing kay Santa Claus.
Squid.
Kaya kailangan magpakabait ka ulit nitong taon na ito, twenty twenty-four, para sa December ulit, marami ulit ano, ibibigay si Santa Claus na regalo.
Milk me.
Ayan, yung damit na binigay ng hipag ko.
You can eat it.
Tig-isa sila ni Iris. Where, what is that, Stewart? Where is uh, your transformer?
What the heck? What? I
Ang dami nyo ng laruan ulit. Diyos ko. Yung laruan doon sa box, hindi nyo pa nalalaro.
Oh my god. Because she's going to the bathtub.
May iba na naman na ano.
That is how it was.
Sabi ko sa asawa ko, na damit na lang bibigay eh.
Yeah, because she's going to the bathtub.
Huwag puro laruan. Di bali ng maraming damit.
Okay, you're gonna shower. I treat Right now, okay?
Kasi ang laruan, hindi naman nila, ayan, nilalaro na ano. Tapos, uh, kaninang umaga, nung alas singko, ginigising na kami ng asawa ko. Dahil magbubukas na daw sila ng... Ganun pala yung tradisyon nila dito. Yung twenty-five talaga sakto yung ano, yung pag-celebrate nila ng Christmas. Kaya kanina, alas singko pa lang, gising na kami para doon na sila magbukas ng ano, ng regalo.
Because I use earrings now.
Oh, let's have a look, see what it is.
Yeah, it's an earring. An earring. I'm gonna remove her so that she could go to the bath.
Because why you remove that, why you remove the clothes? No need to remove the clothes.
So that she could go to a to a bathtub, to, to shower.
Ang ganda naman ng ano na to, puting-puti.
To me a bathtub.
<laughs> Iba pa naman ang pagkaputi. Kaya ayun, hindi ko alam kung sino yung mga nagbigay ng regalo sa akin dahil pare-parehas naman yung ano, yung yung balot niya na red.
Yeah.
Tapos pare-parehas din na ano, galing sa iisa ang brand. Pero worth it naman, mabango naman sila.
Boy. Oh my boy, oh my boy, oh my boy.
Ginamit ko na yung ano, yung lotion, at saka yung body mist niya.
Boy, boy, boy.
Ang bango.
Boy. In the bathtub.
No? Tapos may shower gel din.
And the bathtub too.
Kasi, sabi ng asawa ko, no, do not fight, Stewart.
Ow. I get the wheel.
Sabi ng asawa ko,
Hi, my name is Peppa Pig.
na pasensya na daw kasi wala siyang maibibigay sa akin na malaking halaga.
This is my Bobby George. This is Bobby George.
Sabi ko naman, Diyos ko, kung kailan dalawa na yung anak natin, hindi na ako nagdidiman dahil nung wala pa si Iris kasi, lagi yan binibigay sa akin gold. One set na gold, o kaya uh, bracelet at saka singsing lang, o kaya necklace at saka hikaw lang, ganon. Kasi nung nagkakilala kami niyan, laging gold ang binibili niya. Kaso lang pag Kaso lang nung nagbakasyon kasi kami sa Pilipinas ni Iris, naiano ko lahat. Yung, ay hindi, hindi naman sa lahat.
So there's a pig behind.
Naisanla ko yung iba. Naisanla ko yung iba, tapos hindi ko na natubos dahil pabalik na kami. Eh, hindi naman ako nag, ano, nagtiwala doon sa kapatid ko dahil baka i-ano niya rin, ganon. Yung halaga nung in, inano ko dati, thirty-five thousand, hindi ko natubos. Makapal kasi yun. Para lang siya, mag, pag tinignan mo lang siya, para siyang manipis kaso lang mabigat. Dahil twenty-one K. Tapos, nung nandun na naman kami sa ano, sa Sri Lanka, nung birthday ko at saka this December yon.
Hey guys, you wanna check my rabbit?
Look at them.
What?
They're actually toys, but they're actually real.
Hmm?
This one is called the mommy, baby, and the baby. We got three babies, but they said four babies were born, but they only said there was only three.
Hmm. Stewart. Stewart, ayaw pa, ah, ayaw pa picture, ayaw pa video.
I just stick my shoe.
<laughs> Don't bite my shoe. Up. Up.
Now I
I love you, mommy. I love you too. Tapos nandun kami ng Sri Lanka, birthday ko yon. Ay, nung una pala, nung, kasi nung pumunta kami ng Sri Lanka, December seven, two thousand eight, two thousand eighteen ba? two thousand seventeen. Noon nung pumunta kami doon. Tapos yun, binilhan niya ako ulit na, na ano, pero hindi ko sinabi sa kanya noon na na, naiprenda ko <laughs> yung mga alahas ko noon nang doon pa kami sa Qatar. Meron naman na iwan, hikaw, tapos isang necklace, kasi lima yung necklace ko dati. Na, naiprenda ko yung tatlo. Tapos lima din na hikaw, tapos anim na singsing. Yung singsing ko naman yung naiprenda ko din kasi ang hirap kasi talaga pag marami kang pamilya.
Good.
Kasi nung umuwi kami, wala pa kaming bahay. Hindi pa kami nag, nagpagawa ng bahay namin. Siyempre, nakitira ako dun sa kapatid ko.
Whoa, what? What are you doing, guys?
Tapos siyempre, nahihiya naman ako na hindi ako ang gagastos.
Whoa! Whoa! Whoa, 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 whoa!
Nagpapadala naman yung asawa ko. Kaso lang, siyempre, kulang pa din dahil la, siyempre, ilan ang anak ng kapatid ko?
Ow! Ow, wow! Ow, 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 ow!
Apat. Tapos may apo, may apo, may apo pa siya.
How much is it called?
Tapos kasi edad ni Iris, siyempre, bibili ako ng gatas ni Iris, ibibili ko din yung gatas ng apo niya, tapos diaper, gano'n. Tapos yung isang linggo nga namin, isang kaban na bigas, isang linggo lang yun. Tapos yung mga anak ko pa, tapos yung mga kaibigan pa nila pupunta doon, Diyos ko, grabe, sabi ko nga, ano ba ito? Malulugi ako <laughs> dito, sabi ko. Tapos siyempre, nama-, namamasyal kami, pumunta kami ng, ng Baguio, pumunta kami ng yung mga ano, uh, beach, pumunta kami sa Hundred Islands. Marami din kami pinasyalan noon, kaya magastos. Tapos, tapos tag, tag ano pa, tag ulan. Kaya ano, Magastos noon. Tapos syempre, kailangan din talaga talagang magastos talaga, mahal ang bilihin kasi kaya hindi hindi ka na magtaka. <laughs>
This says feed it every time you put it in the mouth.
Yeah. Every time you put in the mouth.
Say, and then it will close her eyes and then put her in the cage for one minute.
Mm-hmm.
Put water in, pour the water in it, and then wait for one second, and then the babies will come.
The babies will come.
Yeah. Then put them, they look on here, just look here.
Mm-hmm.
It says put this necklace here and then put this high on them. On the head.
<laughs> Meron kasi yung regalo ng tatay <laughs> na ano, yung rabbit. Sana ba yun? Tapos ang akala, ang akala namin isang rabbit lang. Hindi naman namin kasi binasa yung ano, yung meron kasi siyang papel ito, oh. Yung papel niya. Ito. Na lag, na lagyan mo daw ng tubig yung bunganga niya, tapos manganganak siya <laughs> after a minute, after one minute, one, one hour, ganon, one hour ba or a minute. Sabi ko naman sa asawa ko, paano, paano eh, ang liit-liit ng rabbit? Paano nagkaanak? Tapos, plastic yan, sabi ko ganon. Sabi niya, syempre magic. <laughs> Magic daw. Hindi daw, hindi na ako naniniwala talaga eh. Paano magkakasya yung rabbit doon sa ano eh, ang lalaki ng mga anak. Iris!